Una sa lahat, eto ang yakap. Damhin mo ang init ng lingap, ang kanlungan na tumatatak. Sa imahenasyon kahit ma-araw at dilat, determinasyong muling malasap ang tunay na tahanang hinahanap-hanap; limot ang hirap na kinakaharap. Bago matulog ay magka-usap, hanggang makapikit at sabay mangarap.
Naranasan mo ba talaga ang tunay na pag-ibig? Yung tipong di mapakali, kumakabog ang dibdib; Para bang binato dahil may tama at gising sa panganib. Di ba di na tama to, tila dama hanap mo batong may sanib? Teka teka, para para muna. Dahan-dahan at baka ay mapwersa. Kambyohin mo lang at tutok sa trisera. Kaya kitang araruhin kahit mabigat ang karga. Natagpuan kita sa lugar na may lason at usok; Tila impyerno ang hirap at masalimuot. Sana'y matulog ng gutom at kumain ng bulok. Sabay tayong tatakas mula sa pintong pinasok. Ang tunay na pag-ibig ay walang pinipiling estado. Panigurado, ako'y ganado, dalhin ka sa paraiso. Paalam na sa mundong kontaminado, dito ka na sinta ko. Sintamis ng ubas ang tagumpay na ating matatamo.
Sugar, honey, honey baby, nasa lugar na tayo ng money, money lately. If you are the one, let me into you, 'cause I'm into you.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan, pero madilim pa rin ang tinatagong nararamdaman. Ilabas mo na ang iyong buong pagkababae at kita'y tatabihan. Daig pa ang lobo kung ikaw ay umungol dahil sobrang kang nasarapan. Damdamin mo bawat pulgada, yan ang sayo ang sayo, wala kang kaagaw dyan. Wala na tayong pakialam sa oras ng mundo. Hanggang umaga susulitin bawat segundo. Gagawin lahat ng pinaplano, talagang panalo. Hanggang sa makontento, sa ligaya umaasenso. Tayo ay magsisimula sa lugar na inosente, malayo sa kasamaan at pag-iisip ng serpiyente. Bubuo tayo ng tahanan na simple pero elegante. Iipon ng masasayang alaala, yan ang importante. Tara na be, lahat ay sasantabi. Humiga ka ulit at ulo ay sandal sa aking pisngi. Halikan ka sa noo hanggang sa paunti-unti, payapang makatulog sa kaliliman ng gabi.